Tunay na kayamanan ay ang ating buong puso na tumulong sa kapwa, gumawa ng mabuti. Hello po sa lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga nagdasal para gumaling po ang mama ko. At may isa pong tao din ang gumawa ng prayer para sa mama ko. Napakabuti po niya, isang follower at ang aking sinusuportahan din po. Pinag-pray over niya po kasama mga press, mga ano, mga pastor or basta pinagdasal po nila ang mama ko at lahat-lahat po ng mga followers ko or mga friends, lahat ng buong pamilya ay nagpray po sila, nagpray po tayong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong panalangin para kay mama. Si mama ngayon ay okay-okay na po ang kanyang nararamdaman. At nagpapagaling na lang po at may gamot na po siyang iniinom. Maraming maraming salamat, Lord, na naging okay na ang mama. Medyo masama pa ang pakiramdam pero papagaling na po siya dahil walang imposible sa kapangyarihan ng Panginoon. Basta hilingin lang natin na gumaling at maniniwala ng buong puso. Ganun lang po yun. Walang wala yung mga maraming maraming gamot yan kung hindi mo sabayan ng pagdarasal. Kaya habang uminom ng gamot ay sabayan ng pagdasal. Salamat po sa inyong lahat. Lalo lalo na dun sa mga pinsan ko, dun sa ngayon, ang dami nang nagbibigay. May nagbigay ng bigas, nakakatuwa, may nagbigay ng, kasi umuwi yung kapatid kong bunso, si Michael. Salamat ha, umuwi ka at babalik din siya sa Cebu. Medyo pag okay-okay ng mama ko. Inalagaan talaga mama ko. Umuwi talaga siya, nagpaalam sa amo niya sa Cebu para lang mabisita ang aming mama. Tapos, okay-okay naman ang balita ngayon. Nilalangaw ako. Naligo naman ako. Ang aking pakay po dito ay magpasalamat po sa lahat-lahat ng nagdasal, sa lahat-lahat ng tumulong kay mama, mga pinsan ko, lalo na dun sa mga tiyahin ko, si Manang Hadak, si Inday Lourdes, no? Tiyahin ko si Inday Lourdes, sila Manoy Miyok, Manang Tita, si Manang Hadak, grabe, grabe, buong puso talaga, buong buhay, nagtutulungan silang magkapatid. Talagang hindi nag-iiwanan mga yan. Tapos si ano, si pamilya ni Mani Aning, Aning, kasi Manang Sinaida, salamat sa mga anak ni Manang Sinaida, anak ni Manang Hadak, tanan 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 mga special sa kuang amo ang kagawad si Manang MM, no, magmanang raman ko ani, Kagawad MM, among kagawad, salamat sa pag-test dengue kang mama, sa pagdala sa clinic. Salamat sa inyong tanan, sa inyong lahat. Special mention sa kapatid ko, Manoy Jesus. Salamat, Manoy. Ampingi si Mama, ha. At maraming salamat sa mga kamag-anak. Kahit hindi kamag-anak doon sa amin ay talagang buong baryo namin talagang parang kamag-anak na lahat. Kaya salamat sa lahat doon sa Nueva Esperanza, Mindanao, Bohol. Grabe, nakaka-touch lang kasi ngayon ang daming tumutulong, nag-abot ng tulong. Si Joseph, si asawa ni, ano ang pangalan, na nagbigay ng gatas, ang mahal ng gatas para sa buto. At yung pinsan kong si Manang Tita, si Undo, salamat sa tabang, no? Salamat sa tulong nyo kang mama, hindi niyo pinabayaan. Kang Manang MM, nila Manoy Miyok, salamat. Full time yun sila nga nagbantay kang mama. Di nila pinabayaan. Salamat sa akong mga igagaw. Maraming maraming salamat sa buong, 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 buong pamilya at mga kapitbahay namin doon. At sa mga, basta sa lahat, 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 mga kapatid ko nasa Cebu talaga nag-aalala at yun, walang magawa kundi magpa-GCash na lang para sa gamot ng mama. At ayun, nakainom na siya ng gamot galing sa center, sa clinic. Nadala na siya sa clinic at okay-okay na ang mama ko. Ngayon, yung sakit ng tiyan niya medyo kumalma-kalma dahil marami nang may mga iniinom na ng gamot. Nakakatayo na po siya. Dati talaga naiyak ako dahil hindi daw makatayo at ayun nga, marami ding naging dahilan pa bakit siya nagkasakit. Mahirap yung malayo, nag-aalala ka, pero dahil tiwala kami sa mga pinsan namin, sa kay God, siyempre sa Panginoon, dapat natin ipagkatiwala ng buong puso kung ano man, kung nasaan man mga pamilya natin, kahit hiwa-hiwalay tayo. Basta tiwala lang sa Panginoon na nandyan lang yan palagi, babantayan sila. Mama ko lang doon at ang kapatid kong isa. At ngayon, nandun yung bunso namin. At ayun, medyo okay-okay na daw. Magandang balita. At sana tuloy-tuloy na ang paggaling ng mama ko. Matanda na, medyo mahirapan makarecover sa kanyang sakit. Maraming maraming salamat sa lahat-lahat ng mga nag-pray, mga nagbibigay ng mga pagkain kay mama, mga pinsan ko, sila Rilan, sila Sabi, sila, basta di na maisa-isa, mga pinsan ko nagbibigay ng mga pagkain, bigas, sardinas, kung ano-ano mga grocery, nagbibigay sila. Grabe, nakaka-touch lang dahil napakabuti ng buong pamilya, napakabuti ni Panginoon, ng Panginoon dahil hindi pinabayaan ng mama ko at binigyan siya ng mga tao nakapaligid na tao na talagang buong puso tumulong, buong puso magbibigay ng pagpapahalaga. Kaya napaka Nakakatouch talaga dahil nga kahit nasa malayo ako, talagang pinagdarasal ko na si Mama ay bubuti na ang kanyang pakiramdam at medyo okay-okay na daw ngayon. At ayun, ngayon may mga plano pa sila kung anong dapat gawin. Hindi pa siya pwedeng dalhin sa malayo dahil baka daw matagtag ang kanyang katawan at hindi niya kayang magbiyahe, kaya ginagamot muna siya ngayon sa Bohol at may iniinom siya ng gamot. At nakakakain-kain na ng pakunti-kunti pero permente. Salamat, Manang Hadak, sa pag-alaga. Ngayon, si kapatid niyang si Manang Hadak ay siya yung pinagkatiwala sa amin. At si Manay Miyok, basta lahat-lahat ng mga nakapaligid doon, si Delordes, mga kapatid niya, sa mga iba-iba pa, hindi ko na maisa-isa. Napakarami nang nagtutulungan ngayon para sa mama. Kaya hindi ko na maisa-isa pa. Lahat, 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 lahat ng mga nasa amin, lahat ng mga kapatid ko, lahat ng mga pinsan ko, lahat ng pagdarasal niyo, maraming maraming salamat talaga. Maraming maraming salamat. God bless po sa lahat. Kaya tayo dapat gumawa tayo ng mabuti kahit wala ka man pera, di ka man mayaman, basta gumawa ka ng mabuti dahil ang tunay na kayamanan ay nasa puso, wala sa bulsa, no? Tunay na kayamanan ay ang ating buong puso na tumulong sa kapwa, gumawa ng mabuti, si God ang bahala sa lahat-lahat, diba? Huwag kayong, pag tumulong kayo, huwag kayong humingi ng kapalit dahil si God na ang bahala na magbigay kung ano man yung kabutihan nyo. Kaya salamat, salamat, salamat sa lahat, salamat. Thank you, God bless.